So ito mga ka-farmers, magmi-mix tayo ng feeds ngayon. So ito ay dry feeding lang, hindi tayo maglalagay ng mga moisture. Dahil nung nagawa kong i-pelletize itong darak ay maganda naman yung naging resulta. So ito, itatry natin na i-mix yung feeds na ito. Darak, mais, copra meal, yung cattle natin, at saka yung 8 pesos na per kilo ng mga extra na feeds. So yan yung i-mix natin dahil nakabili tayo ng isang sako na mura lang ito mga ka-farmers yung darak. So may mix tayo, tapos ilalagay natin dito at ipepelletize natin. So ang ratio niyan, tig 5 kilo dahil maliit yung planggana natin. 3 kilo, 1 kilo, kalahating kilo, kalahating kilo, tsaka kalahating kilo. Alright, let's go.
So ito mga ka-farmers yung nagawa natin. Ito ay nasa mga 20 kilos. Itong nasa baril or balde na ito. So ito yung i-pepeletize natin ngayon. Ito meron pa tayong mga ingredients na natira. So siguro sa next gawa naman natin yan. So dahil hapon na ngayon ay ipipeletize na natin ito. Alright.
So ito na yung na-pelletize natin, mga ka-farmers. Ito ay nasa 20 kilos yung hindi pa na-pelletize. At ito yung naging resulta na. So ang pag-pelletize natin dito sa machine natin, ito every 1 minute, mga ka-farmers, 1 kilo yung na-produce niya. So far sa ginawa kong timeline sa pagbuhos nito. So ito 20 kilo na dry feeds, tapos nag-time ako ng nasa alas 5 ng hapon, tapos natapos ito alas 5, 5:20 PM. So meaning nasa mga 20 minutes natapos itong 20 kilos. So yun yung ginawa ko dito, mga ka-farmers, <clears throat> na adjustment natin sa feeds. So ito, wala ring moisture na inilagay. Lahat ito ay dry. Dry yung ginawa natin. Alright. So ang purpose kasi nito para hindi na tayo magbibilad sa araw. So direkta na pakain sa manok kapag medyo mainit pa kasi, mga ka-farmers, oh. Init pa. So siguro mga isang oras bago malamig. Tapos pwede na ipakain. So medyo marami na rin, mga ka-farmers, na gawa natin. Siguro abot pa ito ng 3 or 4 na araw. Yan o. Ha, ang init. So yun lang, mga ka-farmers, yung ingredients natin na ginamit at saka itong na-produce natin. Alright, see you in my next vlog na naman, mga ka-farmers, at gagawa naman tayo ulit ng meron pa kasi tayong natira dito ng mga feeds. So siguro sa next na naman ito dahil meron pa naman tayong stock. So hopefully makapag gawa tayo ulit as soon as possible para meron tayong palaging stock. Alright. Dugay na ning mahurot. Alright. Init-init pa. Woo!